Na naman para ibigay sa inyo ang pinakamasarap na irekado sa Blotter Radyo.
IREKADO.
Eto na ang lulutuin na Marge, all the way from Marge Salgado, dyan sa may Riverside. Maraming salamat. Naka-tune in dito sa City Hall, si Ate Mimi. Ayan, long time no hear kay Ate Mimi at saka pakigreet din si Ate Jenna, ang fruit vendor, sabi ni Margie. Thank you very much. Naka-IFM pala kayo dyan, mga idol. No, maraming salamat po, mga idol. At eto na yung, kung meron kayong niluto na sweet and sour pork, ba meron yan sa fast food chain, di ba? Eto, magiging fast food chain ang inyong hapagkainan <laughs> ngayon. Dahil tuturuan ko kayo kung paano magluto ng sweet and sour chicken na binili mo sa supermarket. Nagngina pa iti manok itatan eh. Gasam, adadi kita, agswel-sweldo ka lang iti 400 pesos, 500 pesos a day. Tapos, andyan naman yung mga nagpapakasaya, nagta-travel sa abroad. Yung mga binabayaran natin tax, binawaldas nila, mga idol. <laughs> Grabe, ano? Diba? Alright, Ate Jenna, sabi. Ang ganda ng ngiti daw ni Ate Jenna. Maraming salamat po sa inyong pakikinig sa IFM. Mama, kailangan lang natin, syempre mga idol, chicken breast at saka egg and also cornstarch. Salt and pepper, mantika, and para sa sauce naman, ketchup, suka, asukal, pineapple juice, soy sauce. Kailangan din natin ng cornstarch at sa paghalo sa gulay, sibuyas, pepper, pineapple tidbits, at kailangan din natin ng bawang. Paano ba gawin, idol? Ito, ay marinate lang natin ang ating bread at saka i-bread na ang manok, sabi. Ma-marinate lang natin, timplahan ng paminta at asin at pagkatapos niyan ay medyo ipiprito na natin dahil may harina siya, idol. Iprito lang natin ang ating manok at pagkatapos, painitin na natin, i-set aside muna natin. Ito yung sweet and sour sauce, mga idol. Meron siyang, mag-isa tayo muna ng bawang at sibuyas. At pagkatapos, hindi ako galit. <laughs> Sabi ko lang, salt and pepper at ilagay na natin ng ketchup at suka, asukal, pineapple juice, soy sauce at pakuluin ng saglit. Lagyan natin ng cornstarch o tinatawag nating slurry para mas malapot. Alright, yan. Ayan na. Lumalapot na, idol. Ha? Lumalapot na ang inyong relasyon. At ihalo ang manok, ibalik ang manok at saka ang gulay at iserve na ito. Okay na to. Tikiman time! Ang sweet and sour chicken natin dito sa IREKADO. Kumain lang tayo ng tama para laging healthy and yummy sa IFM, ang Idol Mo FM, on a Friday.
Friday, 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 Friday.